Hi guys, bonding moment.
Mainit?
Mainit pala.
Bonding moment ng aking ano dalaga at kanyang papa niya.
Kailangan ba mainit? Ah, kasi pag malamig na, titigas na.
Guys, nagpa underarm ano siya.
Super init ba?
Oh, tama lang.
Ano tawag yan, te?
Tatanggalin na yung balahibo ko.
Underarm hair removal.
Under arm removal.
Underarm hair removal.
Tatanggalin daw nila. Titingnan na ito yung first time ko to.
Yes, bonding moment with daughter and Fafa.
First. First time.
First time.
Ah, init pala yan.
Yeah, kay-kay naman.
Ilang minuto ba yan bago ano yun?
Dali lang, titigas.
Yung ulo mo na. Kasi maano yun.
Di okay na.
Matagal ba yan bago ano yun?
Tanggalin?
Tanggalin.
Hindi naman.
Di ba nga mo pala ito kung kamay mo ito?
Bonding moment. Pang, pang, alam mo guys, pang ano yan ah, pang
Ang kapal.
Kapal?
relaxing. Pang relaxing,
Ang dami ng
Pero masakit ba ito pag tinanggal na?
pang relaxing, pang relaxing, pang relaxing moment.
Oo, mas Baka di ko na umulit.
Usog ka nga dito konti, ngoy. Usog ka doon konti para makita yan.
Yeah. Relaxing moment daw eh.
Relaxing moment with Fafa.
Yan.
Mga ka-wonder.
Mamaya mo naman ang pindutin mo na yan.
Uh, itaas mo po, ka-wonder.
Mamaya na ituloy. Mamaya ituloy.
Okay.
Yan. Pindutin mo na.
Wow, flawless ang Fafa ko.
Mamaya pindutin mo na.
Ilis nga mo ilong pa.
Dapat di ganyan video mang pahiga.
Di okay lang yan. Stop ko man ah.
Ilang minuto na yan?